Ang bilis.
Oh, mga idol, oh. Ang linis. <laughs> Oh, ah.
<laughs> Pero lang, one minute.
<laughs> One minute lang mga idol. <laughs> Yan mga idol. Kumuha na tayo ng bagong dinamo. Pamalit doon sa ano, dinamo ng washing machine. Ito ay galing doon sa ating ito, compressor. Ah, hinira muna natin. Susubukan natin kung gagana. Pag gumana, hindi dyan muna siya. Hindi pa naman ginagamit yung compressor. Di ba? Ayan. Bali, ganyan natin kakabit to. Uh, paano naman? Kasi masyadong tataas kung ano. Ang gagawin natin, naka ganito. Lalagyan natin dyan ng siguro okay na yan. Angle bar. Dalawang angle bar na hahawak sa kanya. Oh, di ba? Mahigpit na yan siguro. Dalawa. Alright. Bale, dalawang twenty-six. Dikit lang dyan sa ano. Nakadikit lang siya. Okay yata ano. Yan, twenty-six, sakto na yan. Sana umabot yung pambelt niya. Pag hindi umabot, yari. Bukan natin ulit. Isa pa. Baka hindi umabot yung pambelt. Nakapat, nakadikit lang siya. Parang delikado, parang hindi aabot yung pambelt niya. Ah. Ah. Huwag kang malayo ah. Nabot naman siguro. Pilit lang. Para mahigpit na mahigpit. Ayan.
Basta nasa ano tayo, twenty-five na lang. Di baling pumasok ng konti. twenty-five point five. Alright.
Subok tayo mga idol. Kung gagana na. Ayan. Ay, nako. Ayan, ang lakas. Ayan, susubukan natin kung gagana naman sa manok. Ayan, katay tayo ng isa para masubukan natin kung gumagana na ng maayos. Ayan, sana nga hindi na tumigil para makita na natin yung tunay na resulta ng ating project. Alright mga idol. Ano ulit? Moment of truth ulit kung kakayanin. Ito. Ayan! <laughs> Ano? Oh! Oh! <laughs>
Ang bilis.
Oh, oh, idol. Ang linis. <laughs> Oh, ah?
<laughs> Pero lang, one minute.
<laughs> One minute lang mga idol. <laughs> Ayan, tagumpay. Ayan, oh. Tagumpay tayo mga idol. Pati ulo, linis, oh. Oh, walang tira. Oh. <laughs> Pati pa, oh. Oh, pati pa, malinis. <laughs> Ulo. Ayan, katawan, hugas na lang yung kulang, oh. Oh. Ang bilis lang mga idol. Di ba? Oh. <laughs> Tagumpay. <laughs> Ayan, idol. Ayan, tagumpay ang ating ano, project. Ayan, maraming maraming salamat po sa mga sumabaybay.